Ko yan, hindi ko lang dinikit yan. Inayos ko. Inayos ko, ba't natanggal?
Hindi, ina, ba, bali, ano ka?
Tanggal. Nag,
May nakaano pandikit, kamo.
sabi ko, di naman masyado nakadikit eh.
Merienda tayo guys.
Nag-toothbrush lang ako eh. Na, nalaglag na eh. Sabi ko eh.
Merienda tayo ng palabok guys. Ayan. Ayan. Sarap nito. Mukhang, mukhang maputla yung ano lang ng balagtas ha. Itong ano ng balagtas.
Yung madami yung ano niya, yung pasta. Maganda nga yun, dami pasta eh. Kaysa yung tinda ni ano, oh.
Cheche.
Ni, ano siya, ano nga yun?
Eten.
Nagtitinda ng palabok.
Yan.
Pare, ano, fifty, sixty.
Oh.
Mukhang inang yan. Nakakapiranggot yung ano, yung noodles.
Kaya nabibilihan pa sila nun.
Yung bihon, yung, hindi pa nga napuno yung isang gano'n, no, na styrofoam.
Hmm? Kaya tayo dyan, sarap.
Daming sauce, wala namang bihon. Oh, mas maganda yan, maraming bihon.
Marami pa din ano.
Bubusog ka, marami pang sahog.
Marami sa kano lang to.
Hmm.
Itlog niya buo pa. Hmm. Nakakuta niya na.
Sarap pa yan kaysa sa binibiling ano dyan, walang kalasa-lasa.
Hmm.
Dinadayo tao ron.
Bumili ka ng ano, ulam?
Wala, sarado pa eh. Mamaya na lang. Ang init kaya doon, nakatirik pa yung araw. Sino magtitinda?
Mm-hmm. Ganun ba? Ubusin mo yun.
Yan, yan ang konti.
Ayoko yan, tamis yan.
<clears throat> Binili ko rin si ate niyan eh.
Tuwan-tuwa.
Hmm.
Nagtatatalong ba? <laughs>
Sabi ko, kunin mo yung isa.
Hmm.
Kasi ayoko niya, mainit. Bumili ako nito kay Panyang. <clears throat>
Panyang? Alin?
Hindi na si Panyang.
Ha?
Titinda ng halo-halo.
Hmm, panyang?
Kaya alam, puro ano naman to, puro sago eh. Gulaman sa gula. Kamote.
Hmm, sarap.
Gulaman sa saging lang.
Init ba sa labas? Ang init?
Sobra, init.
Ito nga, yun eh. Ito ko na nga maghubad eh. Hubad muna eh. <laughs> Tangin yan. Init-init.
Bumili kasi ako doon ng ano, banana cue.
Mm. Mm. Tapos.
Naalala ko, yung ipin ko pala maluwag. <laughs> Anong ginawa ko, kinurot-kurot ko kasi yung banana cue.
Mm.
Tapos